On the Welcome on the park! Gagalingan mo pa to Ben? Bye. Welcome on the park! then? Happy New Year! Huwag ko may Happy New Year! Happy day! Okay, so guys, andito kami nun sa park dahil... <laughs> Sa. Ay, hindi. Sisije. Eh. Ayaw mag Kasi ngayon mga anak ko, okay, may lumapit kali lang matanda, nagbigay siya ng nutula. Ako mas di Chinese, nutula. Mau ko yan, No, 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 actually. Nuts. Yung nuts. Yung nuts pala. Squirrel. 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 Okay. So, no, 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 Liana. Si Juka Aqua. Alora. Okay. Nagbigay siya ng nuts. Then, ilalagay namin dito sa... Teka lang, may araw. Okay. <laughs> Ayan, nagbigay siya ng nuts. Then, kailangan namin ilagay dito sa... Bili ko, Dito sa... Tagwa dito dito sa parang kaseta niya, yung box kung saan pwedeng ilagay yung nuts dito. So, tignan nyo. Papasok tayo dito. Okay. Ayan. Busko. Okay, andun. Pwede kami. Dubiso yung nuts. Okay. okay. Ayan eh, lang, Cora. Okay. Ayan. Non è che si oh, mette è caduta. Non è che si mette qua sopra. Eh no, era lì. No, no, calma. solo non riesci fino a prendere Vai a mettere di là, metti di là dove hai messo tu prima. Ah. Dove l'hai messo tu prima? Ok. Ok, dai andiamo. a <sussurra> prendere il dupo? Non c'è più, non c'è più. Dai andiamo, andiamo. Ho visto un scagliato. No, non c'è, un squirrel. No, ho visto. doon haya lang namin doon din lalabas na yung squirrel kaso nga lang maraming tao so medyo nagugulat sila kahit takot silang lumabas dahil siya mo siya mo ayan bakir ba bakir sa uh, lokano ayan lalabas na tayo kasi maraming lamok ayan kadya deso eh kaduta kami ayan pa Niente. Niente. Pretty hard. <laughs> si ayan. Si Yana naglalaro sila. Tapos yung bata na hulog. Tinatawarin ni Yana. Apeta. Apeta. Apeta anak ko. Okay, sila. So ayan, yung mga anak ko gusto nilang hinahintay na dumating pa yung squirrel. Pero sabi ko, Ay late nang kukunin yung ano yung yung tawag doon. Yeah, Okay. Eh. Hey. Hey, Dai, ja mo? Okay. So guys, uwi na kami dahil mamaya mainit na yung panahon niya. So, nilabas ko lang sila para hindi sila maburoy. Yana! Liana! No! Liana! Ang anak kong isa, yung bunso, parang lalaking kung gumalaw, wala siyang kinakatakutan. Cosa tse? Eh, vado vedere pero non puoi andare lì da sola. Non puoi, che c'è serpente. Eh, voi due sì, non puoi andare il due i due. Perché lì c'è le serpente. No, non c'è serpente. Ma come? No, tanta peperna na nana. Dai, adesso andiamo. Dai, so guys. Uwi na kami kasi yung mga anak ma ko. Ku ano na ano na. Arriva no tardi kami. Naka-arriva na late 12. Mhm. Dai, so guys. ayan, Uwi na kami. <laughs> Ay ayuto. Kaso idetta. Ah? Ah? Yedda. 拜拜，拜拜，拜拜。